At samantala, mahigit na 5,000 pamilya na ang inilikas sa Rizal dahil nga sa mga pagbaha, bunsod pa rin ng Bagyong Mario. Tatlong bahay rin ang napinsala ng landslide habang isang lalaki naman ang napaulat na nakuryente sa Antipolo City. Mula sa Antipolo, Rizal, ito ang balita ni Garry Perez live. Gary, kamusta riyan?
Yes, Lakay, magandang gabi sa inyo dyan. Malaking bahagi ng lalawigan ng Rizal ang lubog sa tubig baha dahil sa pagtaas ng mga ilog, dahil sa pagtaas ng partikular na sa San Mateo, Rizal. Sa tala ng Rizal Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, umabot sa mahigit 5,000 pamilya ang nanunuluyan sa mga evacuation center sa buong lalawigan ng Rizal at inaasahan tataas pa ito dahil marami pa ang natrap sa baha at hindi pa naire-rescue. Hindi rin maaaring madaanan ang lahat ng uri ng sasakyan ang Marcos at Sumulong Highway sa Antipolo City. Gayon din ang Imelda Avenue at Ortigas Avenue Extension, kaya't maraming pasahero ang na-stranded at minabuting bumalik na lang sa kani-kanilang mga tahanan. Samantala, isang landslide rin ang naitala sa Barangay Bagong Nayon, Antipolo, kung saan isang bahay ang natabunan ng lupa. Muntik pang matabunan ng gumuhong lupa ang lalaking nakatira dito, ngunit agad naman itong nasagip ng mga opisyal ng barangay at kasalukuyan ng ginagamot sa Antipolo District Hospital. Sa bayan naman ng Santa Cruz ay dalawang bahay ang nasira dahil sa landslide, subalit wala rin namang nasaktan. Bukod sa landslide at baha, isang lalaki rin ang tinulungan ng UNTV News and Rescue Team katuwang ang Antipolo Rescuer matapos makuryente habang ginagawa ang isang bahay sa Vermont Subdivision, Cainta, Rizal. Ang 24 anyos na biktima na kinilalang si Dondon ay sinasabing bigla na lang nangisay matapos umano itong makatapak ng live wire. Samantala, isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Cainta dahil sa malawakang pagbaha at kansilado na ang pasok sa lahat ng antas ng mga paaralan sa buong lalawigan. Lakay, sa ngayon ay nagsasagawa na ng relief operation ang lahat ng lokal ng pamahalaan para sa mga kababayan nating naapektuhan ni Bagyong Mario. Yan muna ang update mula dito sa Rizal. Lakay?
Maraming salamat, Garry Perez, nag-uulat na live mula sa Antipolo, Rizal.